Hi guys, nandito kami sa bundok. Ito mga yagit, oh. Ano, mag-hi kayo, dali, i-ano natin ito. Ibibidyo natin. Ito. Namumundok na hira. Ayan. Nandito kami nag-aano. Ayan. Ito. Oh. Oh, nagdala kami ng pagkain. Ayan. Mga bata. Butang diya, butang. Sige. Agi, agi, kagat ako. Ayan. Ano ka na? Ayoko. Ayun. Ayan na. Namumundok kami. Dito kami sa bundok. Ayan. Ito na ako ngayon. Namumundok na ako. Ano kami ang kuan? Mas ito. Ano? Ito mga kasama ko. Dira ko. Niyan na, niyan ako. Niyan na. Niyan na.
Nakakaon na la.
Ah, pinangangagat na daw hira, oho. Sa Ginoo ko, yan. Ito, ito. Hinahawanan kasi namin dito dahil para maano hiya. An mangga, ho, paanuhan ko. Ayan.
Wala pa nga kita mangga.
Waray pa ngani bunga mangga, oh, kita la. Kaya siya ngani ginpanyuanan naton para maano ito. Ayan. Short video ko na ito.
Hindi ako magbunga na mukbang gala.
Ha?
Panguha kita pati pagbalik niya. May dako ito na mangga la.
Dida, surip ito, dida para kadadamon hantik. Ayan. Ang dami kasi ng, ano, hantik. Kinagat kami.
Ayan.
Alala.
Dito kami sa bundok. Namundok na ako. Ayan. Pero ang sarap, ang sarap dito sa bundok. Ano ba?
Mahangin. Mahangin.
Mahangin? Ito, anak ko. Yan. Nagpapasaka kasi kami ng niyog. Doon pa.